Diba?
Nandito po tayo sa farm ng parents ko.
Maganda pa rin ang ano. Papatina mo.
Ayan. Ayan.
Ganda rin.
Tayo po ay may kukuhaning luya. Nanghingi po tayo kay Father ng luya.
Hindi mo kinuha yung ano mo.
Hello mga idol, guys, mga kabisnes. Nandito po tayo sa bukid ng parents ko dito po sa Quezon Province. Tayo po ay nanghingi ng luya na iuwi natin sa Cavite, pampasalubong natin. So yun mga idol, uh, papakita po sa inyo yung mga luya na kukunin natin. Let's go. Ayan, ito po yung mga luya, oh. Lalaki po, oh. Halos lumalabas na po sa lupa. Ayan mga idol, lumulutang na po sa lupa yung mga luya. Ayan. Kasama ko po pala yung, per, yung wife ko. Ayan ma, kaway naman. Ayan, yan po yung wife ko. Ayan po yung luyahan ng parents ko. Hanggang dun po sa may ibabaw na yun. Pag ganun po. Ayan. May nakita pong malaking luya yung wife ko. Ayan, kinamay na lang po. Hindi na ginamitan ng...
Ang ito maganda.
Ayan po. Ayan.
Kasi ano siya, malaki. Ito yun. Ah, gusto ko to.
Oh, hawakan mo ma.
Daming luya dito, grabe. Papa, magaganda yung ano, yung ano na siya, yung makikita mo yung malaki na siyang, ayan. Tulad ng mga ganyan, mga ganyan. Ayan. Sarap dito. Grabe. Sarap dito sa bukid. Ayan. Ganda. Ayan, ayan, ayan. Ay, hindi yan to. Hindi yan. Hindi yan maganda pa.
Hindi.
Oh, sige. I-try mo lang. Maraming buntot kasi yung mga ganyan.
Ang laki naman eh. Ito nga, ang laki.
Ay, mga maganda. Don't, don't judge the book. Mas maganda yung nakuha natin ngayon kaysa kahapon. Isang isang four by four na luya po yung <laughs> iuwi natin sa Cavite. <laughs> Joke.
Grabe. Sarap dito sa probinsya. Ano pa? Hindi lang tayo pwedeng mag...
Pero sa probinsya, basta masipag ka lang magtanim, hindi ka maghihirap dahil maraming paraan para umasinso sa buhay.
Wag yan. Teka, teka. Ihanap kita ng maganda. Doon sa, dito ang magaganda, oh. Ayan, ang lawak po ng lupa ng nanay at saka tatay niya. Lahat yan, lahat yan. Hanggang doon pa sa ano. Huwag na yan pa. Maraming ano yan. Maraming nakadikit. Dito ako sa taas. Para nakukuha na kita ng maaya.
Ito.
Ito.
Yan.
Dokala.
Ayan.
Ang laki, ang ganda.
Ito.
Ang ganda po.
Nag-live pala dapat tayo, no?
Oo, may signal eh. Wow. Dami.
Ito na po yung nakuha natin.
Ayan na, nakalawit na yung luya. Kukunin niya na lang. Ay, si Buddha.
Ha? Alin? Ang ganda daw to. Luya.
Ito, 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 isa. Papa, ito, isa, isa.
Oh. Hindi, maghukay din ako. Tangina ako kahit ilang tatlong piraso lang ako. Pero hindi, hindi dahil sa ano.
So yun mga idol, nakatapos na tayo maghukay ng luya. Papakita ko po yung nakuha natin. Ah. Ng buko. Yan po natin yung aking ano, bayaw. Nangangawit ng buko.
Ay, plastic ah.
Yan.
Ano?
Ayun. Nandito po sa ibaba. Yan. Pakuha po tayo ng buko. Dadalhin natin sa, sa Cavite. Ako ka na! So yun, ito na po yung mga nakuhang buko ni Alan, mga idol. At nandyan na rin po yung mga luya na nakuha natin. So yun lang po. Thank you for watching. Have a nice day po and God bless everyone.